May mga taong tila may kakayahang makita ang hinaharap. Isa na dito si Baba Vanga, ang bulag na manghuhula mula Bulgaria na tinaguriang Nostradamus ng Balkans. Sa video na ito, aalamin natin ang limang sa kanyang mga nakakagulat na prediksyon na nangyari sa totoong buhay. Totoo nga kaya ang kanyang mga hula? Alamin natin. Ito ang Kaalaman Studios. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Si Baba Vanga ay isang bulag na propeta mula Bulgaria na may kakayahang makita ang hinaharap. Maraming ordinaryong tao at maging mga lider ng bansa ang lumapit sa kanya upang humingi ng gabay. Ngunit gaano nga ba katotoo ang kanyang mga prediksyon? Una sa kanyang mga naging prediksyon na nagkatotoo ay ang matinding tagtuyot at baha. Noong 2022, hinulaan ni Baba Vanga ang matinding tagtuyot sa iba't ibang bansa. At tama nga siya. Naranasan ng UK ang pinakamalalang tagtuyot mula pa noong 1935. Habang ilang bahagi ng France, Italy at Portugal ay naharap sa matinding kakulangan ng tubig. Hindi lang yan, hinulaan din niya ang malalakas na pagbaha sa Asia at Australia. At totoo nga, bumaha sa Sydney matapos bumagsak ang 8 buwang katumbas ng ulan sa loob lang ng 4 na araw. Sa Japan naman, nagbabala ang kanilang weather agency tungkol sa pagbaha dulot ng isang malakas na bagyo. Ang pangalawa ay ang 9/11 attack sa Amerika. Isa sa pinaka nakakagulat na hula ni Baba Vanga ay tungkol sa September 11 attack sa Amerika. Noong 1989 ay sinabi niya, "Horror, horror! The American Brethren will fall after being attacked by the steel birds. The wolves will be howling in a bush and innocent blood will be gushing." Nakakakilabot, di ba? Ayon sa mga naniniwala kay Baba Vanga, ang mga steel birds ay ang mga eroplano at ang American Brethren ay ang tumutukoy sa Twin Towers. Kapansin-pansin din na nabanggit niya ang salitang Bush na maaaring tumutukoy kay George W. Bush, ang Pangulo ng Amerika noong panahong iyon. Ang pangatlo ay ang trahedya ng Kursk Submarine. Noong 1980, sinabi ni Baba Vanga na sa August 1991, ang Kursk ay malulubog sa tubig at ang buong mundo ay iiyak dahil dito. Eksaktong isang taon matapos ang kanyang prediksyon, noong August 2000, lumubog ang Russian nuclear submarine na Kursk sa Barents Sea. Lahat ng 118 tripulante ay namatay. Nakakakilabot na ang pangalan ng submarine ay Kursk, parehong pangalan ng lungsod na tinutukoy niya sa kanyang hula. Pang-apat ay ang pag-angat ni Barack Obama at Donald Trump. Isa pang nakakagulat na hula ni Baba Vanga ay ang pagiging unang black president ng Amerika. Sinabi niya na ang 44th president ng Amerika ay magiging isang black man at nangyari nga, si Barack Obama ang unang African-American president ng US. Pero hindi lang yan. Ayon sa ibang ulat, hinulaan din niya ang pagdating ni Donald Trump sa kapangyarihan. Sinabi niya na maglalagay ng pag-asa ang lahat sa kanya upang ayusin ang kaguluhan, pero ang kabaliktaran ang mangyayari. Mas lalo pang maghihiwalay ang bansa at ang alitan sa pagitan ng Hilaga at Timog ay lalala. Sa kasalukuyan, marami ang nagsasabi ng tensyon sa US ay lumalala dahil sa mga isyong pampulitika tulad ng lahi, armas at aborsyon. Totoo nga kaya ang hula ni Baba Vanga? At panglima ay ang assassination kay Indira Gandhi. Si Indira Gandhi ay isa sa mga pinakakontrobersyal na leader ng India. Noong 1984, nag-utos siya na pag-atake sa Golden Temple, ang pinakabanal na lugar sa Sikhism. Matapos ang ilang buwan, noong October ng parehong taon, pinaslang siya ng kanyang sariling Sikh bodyguards. Ang nakapagtataka, hinulaan ito ni Baba Vanga. Sinabi niya ng isang babaeng leader ay mamamatay matapos siyang ipagkanulo ng sarili niyang tauhan. Isa na namang nakakagulat na prediksyon ang nagkatotoo. At iyan ang ilan sa mga hula ni Baba Vanga na tila nagkatotoo sa tunay na buhay. Totoo nga kaya ang kanyang kakayahan o isa lang itong pagkakataon? Ano sa tingin mo? I-comment mo sa baba at mag-share tayo ng opinyon. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa ating mga susunod na videos.